Bali, susubukan natin maghanap ng gagamba sa araw mga idol. Try natin kung may makikita tayo. Kasi mahirap talaga maghanap ng gagamba sa araw mga idol. Di katulad sa gabi na kusa silang lumalabas kasi nanginginain sila mga idol. Sa araw kasi mga idol ay marami silang predator. Kinakain sila ng mga butiki, ibon. Kaya bibihira lang sila lumabas pag sa araw. Lagi lang sila nakatago sa mga dahon-dahon. Bali, ang makikita mo lang mga idol, yung mga sapot. Kaya kailangan marunong ka rin maghanap ng sapot mga idol. Pag medyo matigas yung sapot, ibig sabihin, kuwan yun, gagamba. Pero pag sobrang tigas naman, ay hindi gagamba yun. Kuwan yun mga idol, gagambang kuryente. So try na yung maghanap mga idol. Hanap tayo, sana mayroon tayong makita. Diyan, pero may nakita ko ditong gagambang kuryente mga idol. Tignan natin. Yan mga idol. Yan o. Yan yung gagambang kuryente mga idol. Yan. Ayan o. Malinaw. Pero sa amin, awing kung tawagin yung mga idol. Tapos yung sapot nito mga idol, ayan, matigas mga idol oh. Yung sapot niya matigas. Di katulad sa gagamba talaga na pure na hindi siya gaanong matigas. Tara tuloy tayo, maghanap pa tayo. Sana mayroon tayong makita. Kasi pinakamahirap maghanap talaga sa araw mga idol ng gagamba. Pero kahit wala tayong makita ngayon mga idol, upload ko pa rin ito mga idol ha. Bahala na kayo mga idol kung panoorin nyo. Basta importante, mayroon lang akong maipakita sa inyo mga idol kung gaano kahirap maghanap ng gagamba din sa araw.
May nakita tayo dito, gagambang titi kung tawagin nila. Ayun, gumagapang. Gagambang titi. Ito, ano kaya ito? Hindi, hindi siya gagamba. Ay, hindi. Ba, hindi gagamba. Hindi siya gagamba. Nakita tayo magandang paru-paro. Kahit wala tayong makita mga idol, upload ko pa rin to. Nasa sa inyo lang kung panoorin nyo. Kasi mahirap talaga maghanap ng gagamba sa araw. At least pinapakita ko sa inyo kung gaano kahirap maghanap ng gagamba sa araw. Di kagaya sa gabi na kusa silang lumalabas. Lipat tayo. Wala talaga.
So ayan mga idol, di ko na lang pahabain pa yung video na ito mga idol kasi wala talaga. At least nalaman nyo rin mga idol kung gaano kahirap maghanap ng gagamba sa araw. Bye-bye na mga idol, bye-bye na. Thanks for watching mga idol.